Hello, my dear! Hello, hello, hello! Ayan, so collective reading tayo, my dear. Everybody's welcome sa reading na ito. Pakiramdaman yung reading kung para sa'yo. Kung hindi naman, ibigay mo sa iba. Huwag mong ipilit, my dear, okay? So, ang reading na gagawin natin today is para sa mga in a relationship, okay? If you are actually in a relationship, it really doesn't matter kung kayo ay nagsasama or kayo ay hiwalay. Pwede ka makaresonate dito, my dear, okay? Pero ang tanging hiling ko lang ay wag po sanang ipilit. Wag po sanang i-ano, my dear, sa sarili natin yung reading. Kasi marami ako nababasa sa comment section na ganyan, eh, na ipinipilit talaga yung reading sa kanila. Okay, so this is a collective reading, my dear. Okay, malay mo kung hindi ka makaresonate today, makaresonate ka, my dear, sa ibang araw. Okay? Tuloy-tuloy naman ang upload natin. So, kunin mo natin yung card mo. Ikaw ay si Four of Flowers. Okay? Four of Flowers. This is a very family-oriented na card. Okay? Stable ka na tao. Fix, ibig sabihin, masasandalan ka, maaasahan ka sa lahat ng bagay, good provider, okay? You're a good provider. Mahalaga sa iyo ang tahanan, mahalaga sa iyo ang pamilya. Okay, so yan yung energy mo. Okay? Para naman sa iyong partner, let us have this one. Okay, we have here the Seven of Diamonds, okay? So, ang Seven of Diamonds is maraming expectation. Okay? Maraming expectation to. And nakukuha ko dito sa kanya, my dear, na matayog ang pangarap ng tao na ito. I can feel na parang more on money yung kanyang energy nang dahil sa area ng diamonds, okay? More on, mahalaga sa kanya yung pera, mahalaga sa kanya na matupad niya yung kanyang mga pangarap. Yun ang nakukuha ko dito, my dear, sa kanyang card. Okay. So, tingnan natin, my dear, umpisa na natin yung card mo, ay yung reading mo. Okay, hanapin na natin siya. Eto. And, limang card ang ilalagay ko dito, my dear. Okay, so ito ka. I love yung energy kasi very family-oriented. Maaasahan sa lahat ng bagay, good provider, mapagmahal, yun ang nakukuha ko dito. Lahat gagawin kasi makilos tong card na to, my dear. I can feel na parang lahat gagawin mo para sa mga taong mahal mo. Okay? We have here the Seven of Swords. Okay? Seven of Swords or the Seven of Speed. Okay? This is a backstabbing na energy.
So, may mga bagay na nangyayari sa likuran mo na hindi mo nagugustuhan, may mga nakikita ka or baka may naririnig ka, my dear, na hindi mo nagugustuhan, ayaw mo, may nangyayari sa likuran mo, and you are not happy about it, hindi ka masaya doon. The Two of Cups. Posibleng may mga tao na pumapasok sa buhay mo and then binabackstab ka lang. May mga tao na nagpapakita sa'yo ng pagmamahal pero nagsi-seven of speed, which is yung backstabbing na energy. May mga tao na nag-o-offer siguro sa'yo ng stable na life or nag-o-offer na tutulungan ka na mabuo itong pamilya or mabuo itong buhay na gusto mo, okay? Nag-o-offer ng love. Two of Cups is very, very nice, my dear. Napakaganda nito. Ang nagpasama lang dito, my dear, is itong Seven of Speed. Okay? Kasi posibleng sa una, okay. Magaling magsalita, magaling mangako. Sa una, magaling. Magaling siya, my dear, sa una. Okay? Galing sa una. Like, okay tayo, wala tayong problema. Tapos, eventually, doon mo nakikita, my dear, na may mga ginagawa na sigurong hindi mo gusto or baka meron ka ng mga nakikita sa ugali niya, o kaya meron ka nang naririnig sa ibang tao na ginagawa. Basta hindi mo nagugustuhan, my dear, or very secretive, pwede din. Very secretive. Ang daming nililihim, ang dami mo na-discover, ang dami mo natutuklasan, okay? We have here the Two of Swords. And nagdudulot to, my dear, ng pagkalito sa'yo. Okay? Nagdudulot to, my dear, ng pagkalito sa'yo. Honestly, yung energy, my dear, is parang hindi mo kilala. Parang hindi mo na siya kilala. Parang ganon. Yung para bang akala mo all this time kilala mo siya, pero parang ang dami mo na-discover, ang dami mong nalalaman, which is parang nagtatanong ka, ito pa rin ba yung taong minahal ko? Ito pa rin, siya pa rin ba to? Bakit parang iba na, parang ang layo na sa dati? Okay. Next, limang card lang to, my dear. We have here the Jack of Speed, okay? Lalaki, posibleng energy ng Gemini, Libra, and Aquarius, pero hindi ko kino-close sa ibang zodiac sign. Medyo bata pa to, okay? Kasi pag king, yun na yung mga medyo nasa edad ng mga 50, 60, okay? Itong card na to, mga nasa below to, yung edad niya, okay? So, hindi pa siya katandaan, pero hindi ko naman inaalis na, basta pag king kasi is nasa above 50 na yan, pa ganon, okay? Ito, below pa to, okay? So, lalaki, Okay, ilan na to? Isa na lang. You have here the Ten of Speed or the Ten of Sword. Actually, my dear, parang napapagod ka. Okay? This is also energy ng backstabbing. Sabi ko nga sa'yo, parang hindi mo kilala, parang hindi mo na siya kilala. Parang, and at the same time, yung mga promises niya o yung mga pangako, yung pinakita niya sa'yo nung umpisa, malayong malayo na. Nagtataka ka, naguguluhan ka ngayon kung, siguro, naguguluhan ka kung anong gagawin mo, kung mag-i-stay ka pa ba, kung, kasi you are very, very stable yung energy mo. Gusto mo ng stable na connection, gusto mo ng stable na relationship, gusto mo ng stable na buhay, okay? And nakukuha ko dito, my dear, na parang paano magiging stable lahat kung you're dealing with a person na ang daming ginagawa na secret, ang daming lihim, ang dami mo natutuklasan, ang dami mo nadidiscover, okay? So, yun yung energy na nakuha ko sa iyo, my dear. Nasusurprise ka lang, nasusurprise ka, my dear, sa mga natutuklasan mo sa partner mo, sa mga nalalaman mo sa partner mo, okay? Tingnan natin yung energy ng partner mo, my dear. Hanapin natin yung kanyang card. Okay, eto siya. The Seven of Pentacles, okay? So, ito, my dear, mapangarap to na klase ng tao, my dear, okay? And at the same time, ito yung klase ng tao, my dear, na hindi siya kikilos nang wala talaga siyang mahihita or wala talaga siyang ini-expect na something. Lagi siyang merong expectation. Bawat kilos niya, bawat galaw niya, bawat work niya, kailangan merong something, okay? Posibleng kailangan may bayad, kailangan meron siyang ma-earn, okay? May something, okay? Kasi yun ang energy ng Seven of Diamonds, okay? Okay, let's go tayo. Kunin natin yung kanyang 5 cards. Let's go. We have here the Seven of Cups. Matayog yung pangarap nitong tao na to, my dear. Okay? 7-7 is energy na parang, kung makikita mo, my dear, match siya. Yung action niya, kailangan meron din talagang corresponding na result. Okay? So, yun ang nakukuha ko dito. Posibleng pag hindi niya nakukuha yung gusto niya, nagagalit siya, or pag hindi umaayon sa kagustuhan niya yung mga bagay na gusto niya, nagagalit siya, okay? Matayog yung pangarap nito, my dear, yun ang nakukuha ko dito. Napaka-tayog ng pangarap ng tao na ito, okay? So, We have here the Ten of Wands. Pero nahihirapan siya. Okay? Like, struggle talaga siya, my dear. As in, super, super struggle siya. I think, kaya ganito to, my dear, because of yung kanyang attitude, okay? Yung kanyang attitude over here na parang dapat laging may ganito, laging may ganyan, okay? And struggle yung kanyang energy. As in, super, super struggle, okay? So, kasi ang Ten of Flowers or the Ten of Wands is energy ng struggle, okay? Kaya siguro, my dear, kung nagtataka ka dito bakit ganun yung mga pangako niya sa'yo nung umpisa ay hindi niya, parang hindi natutupad or parang, yung parang malayo na ba sa realidad or sa katotohanan. Ang reason nun, my dear, is talagang struggle talaga siya. As in, super, super struggle talaga siya, my dear. Okay? So, tingnan natin. Actually, nagkakaroon siya ng struggle, my dear, sa mga gusto niya mangyari sa buhay niya. Okay? Kasi ang dami, mapangarap kasi siya, my dear. In short, parang hindi siya makontento. Mahirap makontento tong ganitong klase ng tao, my dear. Mahirap tong masatisfied, mahirap tong pasayahin. Okay, tingnan natin. We have here the Nine of Pentacles. Okay, gusto niya, lahat ng gusto niya, nabibili niya. This is a single energy, my dear. This is a single energy. Lahat ng gusto niya, nagagawa niya. And kung mapapansin mo, my dear, magkalayo kayo ng energy. Okay, magkalayong magkalayo kayo ng energy nitong person na ito kasi ikaw, more on a very stable ka na klase ng tao. Okay, gusto mo talagang maayos lahat, lahat nakaplano, lahat naka-organize, okay? And siya, ayan, bahala na si Batman, parang ganun na nakukuha ko, my dear, sa energy niya, okay? And mahirap sa tao na to yung salitang sakripisyo. Kasi there's a tendency, my dear, na lahat ng sakripisyo niya sa'yo ay posibleng bibilangin niya pagdating ng panahon, okay, or pagdating ng araw. We have here the Ace of Wands, okay? So, I think baka yung pinag-aawayan ninyo, my dear, is may mga ginagawa siya ng mga desisyon na parang hindi niya sinasabi sa'yo. May mga bagay siya na mga binibili or mayroon siyang, basta parang hindi kayo magkarelasyon. Parang gano'n na nangyayari, nagugulat ka, bumili na lang siya ng ganito or ginawa niya na to or parang wala ka lang, parang kang hangin. Ganun na nakukuha ko, my dear. Eh, naninibago ka sa kanya, naninibago ka, nagkakaroon ka na ng trust issue sa kanya. Kasi, wala eh, parang kang hangin. Parang hindi ka niya nakikita. Gagawin niya lahat ng gusto niya, hindi ka man lang niya tatanungin kung may problema ka ba, kung kumusta ka ba, okay ka lang. Basta gagawin niya lang lahat ng gusto niya. Bibili niya yung gusto niya, pupuntahan niya yung gusto niya, kakainin niya yung gusto niya. Kung sa energy ng Ace of Wands over here or the Ace of Flowers, kung ano yung gusto niya, kung gusto niya umalis, aalis siya. Kung saan niya gusto pumunta, pupuntahan niya. Ganun yung kanyang ugali.
And I think doon ka nata-turn off sa kanya, my dear. Sa ugali niya na yon. Kasi meron siyang Nine of Diamonds over here. And itong Nine of Diamonds na ito, my dear, is energy to ng pagiging single. Pagiging malaya na energy na nagagawa niya lahat yung gusto niya. Eh, paano naman ikaw? 'Di ba? So, yon. Last card natin over here is the Six of Wands. Energy ng success, okay? Naglilihim siya sa'yo, my dear. Naglilihim na siguro siya sa kinikita niya, sa pera, sa mga plano niya. Naglilihim siya sa'yo, my dear. And yun yung kinaiinisan mo sa kanya. Yun ang kinabubuisitan mo sa kanya, my dear. Kasi malayong malayo na talaga siya dun sa tao na nakilala mo noon. As in, sobrang layo niya na. Kaya nandito ka siguro, my dear, sa point na parang ilalaban ko pa ba to? Ipupush ko pa ba tong connection namin? Ipaglalaban ko pa ba to siya? May pangarap pa ba siya para sa akin, sa amin, kung meron man kayong anak or something? Or sarili lang talaga niya yung mahal niya. Sarili lang talaga niya yung pinapriorities niya, pinapriority niya. 1, 2, 3, 4, 5. Tama, binilang ko lang ulit. So, my dear, base kasi dito sa reading natin, parang nagbubuhay single siya. Yun ang nakukuha ko. And yun kasi ang mahirap doon. Meron siyang mga success over here, or baka meron siyang pera, meron siyang mga nare-receive na pera, or something. Pinagtataguan ka niya. Pinaglilihiman ka niya. Hindi siya yung nagsasabi ng totoo, my dear. Okay, so hindi to... Meron siya ditong struggle. Okay, sabi ko kanina meron siya ditong struggle sa energy ng Ten of Flowers, tapos meron siya ditong success. Alam mo bakit, my dear, hindi nagkakasya yung success niya? Kasi ang dami niyang, hindi, wala kasi siya, siguro kung makikipagtulungan siya sa'yo, magkakasya tong pera niya, magkakasya tong success niya. Kaso hindi, kung saan-saan, basta pag nagkapera siya, unahin niya to, unahin niya yan, gawin niya to, gawin niya yan, yung ganun. And ikaw, nag-iisip ka na, hindi mo lang ako tinanong kung anong kulang dito sa bahay, hindi mo lang ako tinanong kung ano yung ganito, ganyan, ano yung problema. Basta siya kung ano yung gusto niya. Kaya nag-struggle siya. And isa pa, my dear, kung bakit din siya nag-struggle ngayon, kung bakit siya nagkakaganyan, is because baka meron siyang mga bagay na gusto niya. Kasi meron siya ditong Seven of Cups eh, na dapat hindi naman na dapat niya minamanifest. Okay? Kasi kung makikita mo yung Seven of Hearts or Seven of Cups sa tarot, yan yung mga cups na nakalutang sa ulap, which is may kinalaman sa illusion. So siguro yung iba ay hindi naman na dapat niya binibili, hindi naman na dapat niya ginagawa kasi sayang lang yung pera, yung mga ganun. Pero sa kanya parang baliwala eh. Basta gusto ko, masaya ako dito, gagawin ko to. Yun ang nakukuha ko, my dear, na energy niya. Kaya naiinis ka sa kanya kasi para siyang malustay sa pera. 'Di ba? Parang maano siya sa pera, parang one day millionaire. Ganon, parang one day millionaire siya. And may mga ginagawa siya na hindi mo nagugustuhan. Honestly, yun talaga yun. May mga bagay siya na ginagawa, my dear, na hindi mo nagugustuhan. And siguro late mo na nalalaman, late mo na nadidiscover na may ginagawa pala siya or ganito or ganyan, or may meron siyang binili, naiinis ka talaga. Huling-huli nga talaga yung kiliti mo, my dear. As in, huling-huli nga talaga yung kiliti mo. Okay? So, ano ba, mag-advise pa ba ako sa ganito, my dear? Mahirap kasi talaga makipagrelasyon sa ganitong klase ng tao eh. Mahirap talaga, my dear, kasi lalo na magkaiba kayong dalawa ng energy. Ikaw very stable, siya naman, ayan, 'di ba? Talagang palabas lang yung pera, ganun. Ikaw talagang lahat naka-organize, lahat nakaplano, lahat talaga inaano mo, iniintindi mo, inuunawa mo. Siya, bahala na, 'di ba? Bahala na si Batman, ganun. Basta gagawin ko 'to, masaya ako dito, gagawin ko 'to, bahala kayo diyan. Ganun, ganun yung energy niya. So, my dear, ikaw na ang bahala, 'di ba? Kung anong gagawin mo. Basta ito yung nasagap ko na energy today. And somehow, my dear, kung hindi ka nakaresonate ngayong araw na ito, eh, don't worry. Marami pa tayong mga collective reading na gagawin in the future. Okay? So, my dear, ito ang ating general collective reading para sa araw na ito. Somehow, my dear, kung nagustuhan mo ang ating general collective reading, don't forget na mag-subscribe. Click, my dear, ang notification bell para ma-update ka every time na meron tayong mga bagong uploads. And free to like, free to share, free to comment sa lahat po ng ating mga videos. Once again, my name is RJ, also known as Apo.J. Maraming maraming salamat po. And until next time, bye-bye. Thank you, my dear.